Bati ka muna.
Magandang hapon, paring Will. O, tagangileb, ala kung to Wowowin, buyandak to ya. Maita dawin nyo kina second na Bruce Lee. Eh, kinang karuba keratan, ngileb, inak, amak, kolakwera, kinino, malasugaleratan, tongits. Ibatan dawin, mabuya kayong tata si Willie of Fortune. Sa maita, maita ko ni Willie si Fortune. Si Willie, si personal, si gwapo. Malengke parehas kami, di mas, mas lamang lang anto na, bisang. Ah, kaya, ibatan daw yan, mabi, no, busy kayo tan, ibatan daw, buyan dakon, tapno maita daw, ino second uh, Bruce Lee, si T V.
Okay, salamat. Taga saan ka?
Taga Tubong If Ifugao, sir.
Ay, Ifugao. Baguio, Benguet, Mountain Province?
Oh, paring Will. Gi, Cordillera, paring Will.
Ah, Cordillera. Ano bang Ifugao? Anong salita sa Ifugao?
Yung parang native, paring Will.
Ano, ano? Uh, um, ano yung mahal kita?
Aangganta ka. Aangganta ka, paring Will.
Ah, ang ganda.
Oh, paring Will.
Pa, ano yung ano? Yung pangit mo?
Kerakak ka, par...
Karakak ka! <laughs> Karakak ka! Ah, may, may natututunan tayo. Karakak ka! Karakak ka! <laughs> Ikaw ba ano trabaho mo?
Ako po ngayon, paring Will, uh, nagtra- nagtatrabaho po ako sa supermarket bilang merchandiser. Ang outlet ko na hawak ko po ay sa Talipapa, sa Uyo. Tapos nakatira po ako ngayon sa sa Uyo, paring Will, Novaliches, Quezon City.
Ah, doon.
O, nangungupahan lang, paring Will.
Magkano upa mo ron?
one seven, paring Will, isang buwan.
May libre tubig, libre kuryente.
Bayad namin tubig, ilaw, kuryente, paring Will.
Pagkain.
Pagkain namin, paring Will, nagtit- kasi tiniti- binabudget namin, bumibili kami ng limang kilo. Sa loob ng isang linggo, paring Will, naubos namin for two hundred yung limang kilo, forty pesos po yung isang kilo.
Hmm. Ano ulam?
Minsan, nag-uulam kami, binabudget din namin, gulay. Kasi yung pinamura, yung mas mura, yun muna ang pinagkakasya namin sa pera namin na pang-araw-araw, paring Will.
Hmm. Palapakan nyo, si Ongab, sa kanya, di ba? Yan ang uh, buhay. Marunong ka sa buhay. Kung ano lang yung pwede mong pagkasyahin, yun lang ang dapat.
Oo, paring Will, kung ano lang dapat na nasa amin.
Okay. Ano madalas yung kinakain na ulam?
Gulay, paring Will, galing sa Baguio. Pinapadala amin, pinapadala ko, pinapadala ng biyenan ko galing Baguio, paring Will, para minsan libre din kami sa...
Eh, nakakakain ba kayo ng fried chicken?
Nakakain din, paring Will, pag sumahod ng medyo malaki-laki, pag nag-overtime.
Ano binibili mong chicken?
Yung manok, paring Will.
<laughs>
Yun na, pinapatawa lang kayo.
Tama. Tama naman eh. Ano ba yung chicken? Manok.
Manok.
Ngayon talaga. Mahirap na sabihin niya, baboy, okay. Sige, Ongab, sino kasama mo? <laughs>
Ah, pinapakala, pinapakilala ko sa inyo buong mundo ang pinakamamahal kong misis na si Ami McCall.
Magandang hapon, Kuya Will!
Ganda, maganda si Ami ah. Ami ano? Mak, ano?
Ami McCall, paring Will.
Makul?
McCall.
Maktul?
McCall, M A C C O L.
Makul.
McCall.
Ah, ano yung apelyido niya?
Apelyido ko paring Will, pero apelyido, McCall ako paring Will.
Ah, Makul ka ba? Kaya, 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 kaya. <laughs> Ilan ang anak niyo, Ami?
Isa lang po, Will.
Saan mo naman nakilala to? Si Ongab.
Sa Baguio din po, Kuya Will.
Ah, taga Baguio ka rin.
Opo.
Igorot, ano ka rin? Ah, Ifugao.
Ah, Igorot po.
I, pareho ba yon? Ang salita ng Ifugao sa Igorot, pareho ba?
Ah, magkaiba po, Will.
Ah, magkaiba rin. Ah, okay. Bakit mo minahal tong taong to?
Kasi po, mabait siya. Nasa kanya na po yung hinahanap ko, Will.
Ano ba hinahanap mo?
Yung mabait po, matulungin, mapagmahal po, Will.
Wow. Ano gusto mo sabihin?
Ah, Mine, maraming maraming salamat po dahil hindi, nyo, kam- hindi mo kami iniiwan ng anak mo kahit ah, nag-aaway tayo minsan. Ikaw pa rin po yung nagpapa, nagpapabigay para lang magkabati tayo. Mahal na mahal kita.
Gusto mo ba sa, gusto mo sa salitang ano? Para hindi ka mahirapan? Igorot? Sige.
Ah, Mine, ah, salamat sin inpaay mo ay panagayat in sa ensak niya sin anak ta. Ya sin tultulong mo sin pamilya. Salamat. Ta uray man ibaw ta ka man di sikalad ta di man bigay tapno mangkabati ta. Mahal na mahal kita, Mine.
Yun. Gab, sa misis mo.
Main, maraming salamat kasi una sa Diyos kasi ikaw yung binigay niya na napangasawa ko. Kasi yung nung gusto ko talaga mapangasawa ng paring Will, pastora. Kasi gusto ko sana pastora para mabago naman buhay ko. Kasi binata ako, grabe talaga bisyo ko nun. Pero iba pala, iba yung plano ng Diyos sa akin. Kasi ikaw yung binigay ng Diyos para sa akin. Kasi yung gusto kong bitawan na pagyoyosi ko na matagal na, salamat sa Diyos kasi dahil sa inyo ng anak ko, pag bumibili ako, naalala ko ang anak ko. Pambili ng diaper ng anak ko, tapos pagkain, malaking bagay na to. Kaya salamat sa inyo kasi sa anak natin. Kasi sa, sa, kayo yung dahilan kung bakit natanggal ko yung mga bisyo ko. At salamat din kasi minsan, sabi ko kanina, lagi tayo nag-aaway. Kahit minsan, proble- kahit minsan ikay nagkasala, kasi yung pagmamahal ko sa'yo, sinusuyo kita. Andun ka sa kwarto, nakamukmok. Ngayon, pumunta ako sa kwarto, kinikiliti kita para makuha ko lang yung... Kasi, Ayun, nakakilito.
Okay.
Minsan, tatawa na yan. Pag tumawa na yan, oo, yun na.
Tapos, yun na yun, yun na.
Ayun na, papun- papunta na doon, paring Will.
Saan? Saan?
Sa pagbabate.
<laughs>
Kaya yun, uh, salamat at mahal na mahal kita kahit ano mang mangyari, kahit gaano ako kaliit, pero ang pagmamahal ka sa'yo, malaki, mas malaki pa sa akin. Tatlong laki pa sa akin pagmamahal ka sa'yo.
Wow.
Mahal na mahal kita, Mine.
Galing ah.